So what's up mga ka-something nicer? So ngayon po, mamamasyal kami mag-anak, no? Ah, papa-haircut natin si Sam. So ngayon, ang gagamitin po natin na service ay hindi itong ating pangnegosyo. So magpapahinga po yan dahil sa ano pa po ang serbisyo niya. So ayan, ayan po si Sam, ating pagugupitan sa Solenad. Ayan.
Hello.
So ayan guys, ito ang ating gagamitin, itong aking pula. So ayan po ay parang mga three weeks na rin pong hindi nagamit. So ngayon gagamitin po natin. Pero don't worry kung hindi po natin magamit ng ganong katagal or isang buwan mahigit dahil alam ko naman kung paano alagaan to nang hindi magkakaproblema. So may share po ako sa inyo. Yan, dun po sa mga baguhan sa kanilang mga X P. Ah, ito lang po. Yan, ito yung manibela. Ito lang po yung uh, pinakang switch ng hood. Yan. Tip lang din po yan sa mga baguhan na hindi pa po alam kung saan ang, ang bukasan ng hood ng kanilang mga sasakyan. Kasi yung iba po hindi dyan binubuksan sa ganito. So ngayon po sa Xpander, ito na. So mahirap pong buksan, oh. Kasi medyo mabigat din ang hood ng Xpander eh. So ayan, oh, makikita nyo po medyo marumi dahil hindi nga po masyado nagagamit. Pero ayan, doon po sa mga nakapanood ng first video ko po kung paano ko po inalagaan ng battery maintenance ko. So ayan, makikita nyo, ayan, ayan pa rin po. Yung tatak, yung itsura ng pagka-dumi o pangit dahil natatapunan natin yan ng uh, battery solution. Ayan, ganyan po nag-itsura. So ayan pa rin po yung itsura nung umpisa. Unang video at ito ngayon pa rin po ay ganyan pa rin. So ikakawit ko lang po, no. Yan guys, ka naikawit na natin. So kung mapapansin nyo, ayan, medyo hindi ko nga lang po siya napunasan dahil naging busy tayo nitong mga nakaraang isang buwan. So itong ating X P ay hindi masyado nagagamit. Ayan, kung mapapansin nyo, yan pa rin po yung ating stock. Tatak, yung itsura ng pagkadumi na hindi siya nagalaw.
So kaya pa rin yung mga torque mark na hindi siya naga, nagalaw or nabuksan. Basta ito lang po ating inalagaan dyan. Chine-check natin na may tubig pa. Pero dahil ito po ay nung nakaraan bago po ito may stock ng tatlong linggo, uh, nagsalin po ulit ako. Then pagkagamit ng isang araw, pahinga na po dito sa bahay, hindi na po ulit siya nagamit. So, pakinggan po natin yung performance. three weeks stock. Old stock na battery. Check po natin. So yan, hingi tayo ng tulong sa miss ko para videoan yung pag-start natin. Mami! So, pa-start nga nung expander. Ah, uh, ewan ko lang, abot yan ng sensor ko. I think hindi abot. Oh, sabi sa iyo eh. Yan. So yan guys, narinig nyo ba yon? One click pa rin. Ito po ay six years nang mahigit. So magsis, ma, ay, hindi, malayo-layo pa kung mag seven years. six years mahigit yung ating battery. Gaya po na sinabi ko po sa video, kaya po yung pabuti ng ten years basta alagaan lang po. Kung makikita nyo, wala po yung bahid ng mga lu-, uh, lumubo. Basta sa tamang pag-aalaga po, tamang check-up. Ang ginagawa ko po dito ay monthly, monthly check-up. Kung hindi naman kailangan lagyan ng battery solution, hindi po natin lalagyan. Yan. Napakatining, walang lagitik. So yung naririnig yung ingay, normal po yan dahil babang-baba lahat po ng langis niya. Kaya medyo ganyan po ang sound. Pero sobrang normal po nan. At ang langis po na at pag uminit at umakyat sa lahat, mas titining pa po yan. So yan guys, sana nakakuha kayo ng idea kung paano alagaan ang ating battery maintenance sa ating mga sasakyan. Hindi po yan kagaya ng mga maintenance free na after two years, three years, uh, tapo na. Ito po hindi. Pinakamagandang naisip ng Mitsubishi Motors na ito ang ilagay ang battery maintenance para uh, bawas na na rin gastos, no? Kasi mahal din ang battery. Tamang pag-aalaga lang, hindi kayo mapapagastos dyan. So maraming maraming salamat po. Sana nakakuha kayo ng tips sa SAMthing Nicer. Hindi lang po tayo basta business. May konting knowledge po tayo dito. Kaya sineshare ko lang din po yung konti na yon. So sharing is caring nga sabi. So peace out.